Welcome po dito sa ating part 5 ng ating solar panel setup. Ito po yung pinakamura na solar panel setup na makikita nyo sa YouTube. Yan. Kasi dito po, di kayo bibili ng solar charge controller. Yan. Bago ko siya ginawa ng video, nagpalipas muna ako ng ilang buwan para mapag-aralan siya ng maayos. Kasi kung isi-share ko siya sa inyo na hindi natin siya tinesting ng ilang buwan, ayan, matagal na, ilang buwan na, okay siya, hindi siya nanira ng baterya, hindi nasunog yung baterya, yan, walang na-short, yan, yan po yung mga nangyari, yan, bago natin siya ginawan ng video. So, success na po yung ating experiment. Ito, papakita ko na po sa inyo. Dito muna tayo sa solar panel. Solar panel po natin, hindi pa rin nagbabago, apat pa lang. Simula nung nag-start tayo dun sa part 1 ng ating video. Dun sa part 1 po pala, dalawa, tapos ito naging apat sila. Ito, pakikita ko lang yung solar panel natin. Mga boss, ito yung makakasalba sa kuryente natin. Yan. Ito yung makakasalba sa kuryente natin. Makakabawas ng kuryente natin, yung bill. Yan. Ito. Solar panel. Yan. Tirik na tirik yung araw umaga. Nag-shoot tayo ng video around 8 AM. Yan. Dalawa tapos dalawa doon. Binili ko yan 1,200 lang each. Pero ngayon meron ng 1,1. Yan. Sa watts po. Alam naman natin na kuminsan dito na yung pinopost nila sa Shopee. Pero yan, nakalitaw dyan, 150 watts nung binili ko yan. Yan dalawa na yan. 150 watts. Ngayon, pinalitan nila, ginawa nila 200 watts. Pero hindi tayo sigurado kung 150 watts yan. Tapos yun, binili ko 50 watts. Yan. Dalawang malalaki 50 watts. Tapos <laughs> ito, sinasabi nila sa Shopee na 150 watts yan. So hindi natin alam. Nasa mga manufacturer po yan. Pero yan pong apat na yan, mabilis na pong magkarga yung ating baterya dyan. Ito, pakikita ko yung mga baterya natin. Apat pa lang sila, pero malaki na yung natipid namin sa kuryente. At ilaw pa lang po at electric fan yung setup natin, yung ginamit natin. Ilaw, meron tayong 6 na ilaw, tapos dalawang electric fan na 12 volts. Yan, 12 volts po yung setup natin. Yan, lipat na tayo dito sa ano. Apat pa lang sila pero fast charging yung karga natin. Ito, pakikita ko yung setup natin. Yan, lipat na tayo dito.
Yan, sa katagalan po, matututo tayo sa pag-experiment ng mga bagay-bagay. Yan. Yung dati po, yung bill namin ay 2,400. Ngayon, nagbibill na lang po kami ng 1,000 pesos. Yan. Sa susunod, yung target ko, yung panda rin yung rep. Yan, yung rep naman para totally malapit ka na dun sa zero bill. Yan. Yan. Ito po yung bagong setup natin ngayon. Dun sa part 1 video, part 2, part 3 at part 4, gumamit tayo ng maliliit na baterya. Ito yun. Yan, maliliit siya na baterya. Kasi nung una, nadismaya ako dahil bumili ako ng baterya na ganito, LiPo 4. Yan, yung nakikita nyo, LiPo 4. Tapos, nadismaya ako kasi mahal ito. Alam natin na mahal to, 120 to 125, minsan 115. Tapos, bumili ako, ano lang, apat lang yata kung anim. Tapos nagtry ako. Nagtry lang ako. Yan, kung apat lang, hindi po gaanong tatagal yung ano niya, charge niya pag gumamit tayo ng mga ilaw. Talagang madidismaya kayo. Ayan, kung apat lang yung binili nyo nito, kaya 8 o kaya 16 pieces. Masasabi ko po sa inyo, madidismaya kayo. Kasi yung ini-expect nyo na matagal nyo siyang magagamit, yung matagal na kasi hindi yung ilaw natin, yun, sandali lang po yung mangyayari. Doon kayo madidismaya. Yun. Ayun yung una pong nangyari sa akin. Nadismaya ako sa mga baterya na to kaya bumili ako ng maliliit. Yan. Yan, maliliit yung unang sinet up natin, maliliit sila. Ito pa yung isang set. Ngayon, yung maliliit na yan, hindi ko na ginagamit. China-charge ko lang para hindi sila masira. Yan, para hindi po sila masira. Ngayon, nag-try po ako ulit ng ganitong baterya, LiPo 4 po to. 32650. Although na may kamahalan yan, bili ako pa konti-konti. Ayan, pa konti-konti. Ito, bumili na naman ako yung para sa rep na to. Yan. Yan. Bali 40 pieces to. B3. Yan. Sa susunod na video natin, ibang part naman, pag-usapan natin yung ano, pagkakaiba ng B1, B2 at B3. Sa mga baguhan po, nagse-set up ng solar panel, dapat nyo malaman yung pagkakaiba ng B1 at B3. B1, B2 at B3. Yan. Kasi yan, meron silang yan yung pinaka-terminal nila pag pagdudugtungin nyo yung dalawang baterya. Yan, no. Hindi magkakatulad. Yan, meron silang ano, socket.
Yan, sa susunod pong video natin, doon natin pag-uusapan kasi ahaba yung video natin. Ngayon, dito muna tayo, balik tayo dito sa ating topic. Pag ganito na po yung setup nyo, yan, 32 pieces na LiPo 4 na battery, 32,650, 6,000 milliampere o 6 ampere per piece po na baterya. Yan, ayun yung sinasabi ko na mabibili nyo sa halagang 115 pesos to kaya 120 pesos, kaya 125 pesos. Yan, mas maganda po, mas mataas yung ampere na bibili nyo. 6,000 kasi merong 3,000 milliampere niyan. Mababa. Mababa siya. Kaya mas maganda po yung medyo mataas, 6 ampere o 6,000 milliampere. Tapos mapapansin nyo dito sa setup ko, <clears throat> hindi tayo gumamit ng solar charge controller. Yan, pakikita ko sa inyo. Yan. Gaya pa rin po nung sa part 1 video, part 2, part 3, part 4 video natin, diode pa rin po tayo. Yan. Yan, diode pa rin sila. At yun nga po, very useful na po yan. Wala pong nasira sa battery natin at yung BMS natin. Kahit wala tayong solar charge controller. Yan. Yun nga lang, hindi natin na-monitor yung voltahe. Yan. Pero the best na po na setup ito. Kasi ito yung pinakamura na setup. Ito pong baterya na to, binili ko to ng 4,000. Ako na po nag-assemble. Isama natin tong mga nagamit pang tornilyo. Sa 4,000 po kasama na tong BMS. BMS ko 150 lang yata to kung 199. Tapos baterya ko 3,840. <clears throat> Yan. 32 pieces na yan. Tapos bili ka ng eto, bili ka nito. Yung plastic holder. Yan, kailangan yan. Mura lang yan. 60 pesos lang yata to. O 30 pesos. Yan, mura lang po yan. Tapos, ito pong setup na yan, 32 pieces na battery. Kakargaan po ng solar panel natin na apat. Yan, kakargaan niya yan sa umaga. Yan, umaga. Ang nangyayari po dito sa setup natin, mga boss, sa umaga po charging lang yan. Charging lang yung baterya natin. Wala pong ilalabas na kuryente yan dun sa bahay namin, sa system namin. Ang ginagamit po namin kuryente sa bahay nun, direct sa solar panel. Yan. Bali ito, Hindi muna maglalabas ng kuryente yan. Yan. Sa susunod na video, ipapakita ko sa inyo kung paano mangyayari yan. Hindi muna dito sa video na to, part 5 video natin. Yan. Ito pong battery na to, hindi siya maglalabas ng power niya papunta dun sa ating system sa bahay o dun sa mga appliances natin. Bali, ang nangyayari po, direct lahat ng appliances natin papunta doon sa solar panel na 12 volts. Andar na yung ano dyan, electric fan, ilaw. Yan, andar na po yung electric fan at ilaw dyan. Ito, sample tayo mga boss. Ayan siya. Ito, sa ngayon po meron ng bagong ano. Ito, yung 12 volts na lumalabas na electric fan. Yan, 12 volts po yan. Yan, makikita nyo naman dyan na clip fan din siya, 12 volts. Ito, nabili ko 350. Tapos, para mabilis siyang i-plug, ginawan ko siya ng socket. Yan. Bumili ako ng socket, nilagyan ko siya ng socket. Yan. Socket type. Yan, testingin natin, mga bossing. Dito tayo. At yan. Ito yung socket natin. Yan. Yan. Papares nyo lang po yan. Pares siya. Yan. Papunta doon sa ating, ayan, sa system natin. Yan. Pakita ko muna kung paano nakapatay yung ano natin para hindi siya mag-charge. Yan. Pero hindi ko muna kukumpletuhin yung ano para sa part 6 video natin. Yun. Ito po yung ano, nilagyan ko siya ng switch. Yan. Kasi hindi pa naman finalize yung ano natin. Pag ano gagawa natin ng panel dito. Pero para po sa mga nagtitipid dyan, kasi kung bibili kayo ng breaker, bili kayo ng solar charge controller, ito nga po yung sinasabi ko na pinakamatipid na setup. Yan, matagal na yan, ilang buwan na, siguro mga mag-isang taon na po to. Yan, malapit na mag-isang taon. Isang taon na tagal-tagal na rin. Ito po, pag pinagdikit ko tong dalawa na to, ito, bali yung mangyayari, itong linya na to na manggagaling doon sa battery natin, positive, magja-jump siya dito, isho-short niya itong dalawa na to. Yan, meron lang tayo na ginamit na, makikita nyo dyan na 5 lang po yung diode natin. Doon sa unang video natin, ginawa natin silang 10 yata yun. Kasi yung setup ko po doon ay 16 point something volts yung baterya natin na maliliit. Ito 12.8 na lang to. Yung battery setup natin, 12.8 volts na lang yan. Kaya nagbawas po tayo ng diode. 5 na lang sila. Tapos mapapansin nyo, yung battery ko nag-start pa siya dito. Yan, sa pagkatapos ng isang diode, nanggaling doon sa solar panel, nag-start dito yung ating battery.
Yan. Tapos ito po yung sinasabi kong switch. From dito sa diode na to sa gitna, tatakbo doon sa dulo ng diode. Yan, tatakbo po doon sa dulo ng diode. At pagdidikitin po natin yan, yung dalawa na yan, linya na yan. Ang mangyayari po nun ay mawawala po itong limang diode na yan. Iso-short na yan. Bali, mawawala na po yan. Kasi 12.8 lang po yan voltahe natin. Kahit tanggalin nyo na po yung diode na yan kasi hindi nyo na kailangan i-regulate. Kaya nilagyan ko siya ng wire dito. Yun, ito yung pinagdidikit natin. Para lumapit yung voltahe. Yan, para mabuo yung 12.8. Kasi pag dumaan po dito yung voltahe natin, yung battery natin, 12.8 magbabawas pa po yan. Kada isang diode ay magbabawas ng 0.8 volts. Yan. Bababa po yung voltahe nyo kasi ito na po yung pinaka-regulator natin, yung mga diode na yan. Saka dapat po pag bumili kayo ng diode, maganda klase. Yan, mag-comment lang po kayo. Isesend ko sa inyo yung link. Yan, magandang klaseng diode kasi yung iba po niyan, hindi po siya nagre-regulate ng magandang kuryente. Hindi niya babawasan yung kuryente, mga 0.1 lang. 0.1, ganun lang kababa. Ito 0.8 kada isang diode. Yung binabawas niya na voltahe. Yan. Bali, ang nangyayari nga po, working na yung system natin, pero charging lang yung baterya natin sa umaga hanggang hapon. Charging lang siya. Wala siyang ipupukol na kuryente dun sa ating bahay. Pero nakakagamit na po tayo ng kuryente. Gaya nga po nito, electric fan, testingin na natin. Yan, nakapatay po yung ating battery, charging lang siya. Ito yung switch niya. Pag pinindot ko itong switch na to, ang mangyayari po, malilipat na siya dun sa uncharging. Yan. Bali, ito na yung magpupukol sa gabi. Pag pinindot ko lang itong switch na to. Yan, tingnan nyo po, di tayo gumamit ng breaker, switch lang. Pero nakamura tayo sa ating setup. Switch lang yan. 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 Ito yung diagram natin, pakikita ko mamaya. At yung iba po sa next video na natin. Bibitinin ko muna kayo para sa susunod na video na po yung iba. Meron pa tayong ipapakita dyan. Ito, meron pa akong sinet up dito na double. Ito pa yung bago ko na pag-aralan. Yan, double ano tayo. Para matibay siya. Yan, double diode. Yan. Tapos ito rin, may purpose to. Yan. Sa next video, papakita ko sa inyo. Ang purpose po nito, para hindi masira yung solar panel nyo. Yan. Yan, nakikita nyo lang, isang diode, pero apat na solar panel yung protected. Yan, para hindi sila masira. Yan, isang diode lang yan. Yan, next video po natin yan sa part, ano na, mga part 6 na.
Yan. Ayan, testing na tayo mga boss. Ito. 12 volts na clip pan. Yan. 350. 350 pesos lang yan. Yan. Nakapatay po yung battery natin. Nakita nyo naman yung switch natin na nakapatay siya. Ito. Yan, nakapatay yan. Tapos ito naman switch na to dun sa maliliit na baterya ko yan. Cha-charge ko lang siya para ano. Yan, charging siya. Yan, pag ganyan nakapatay. Kasi ilang araw na rin na-charge yun. Para hindi lang masira yung baterya natin. Ito, testing na tayo mga boss kasi 16 minutes na yung video natin. Ito, saksak natin. Ayun siya, 12 volts. Yan. Yan po yung ating electric fan na 12 volts yan. Yan, malakas na po yan. Meron po kayo mabibili nito na malaki, malaki din yung presyo. 650 po yata kung 300, 750. Malaki po dito. Yan, ito medyo maliit na konti. Pero malaki-laki na rin po yan. Yan yung kamay ko. Yan, mapapansin nyo na malaki na rin siya. Saka malakas na rin po yan. Yan, 12 volts. Tapos, testingin pa natin yung isa. Yan, ito na po yung isa. Yan, makikita nyo dyan na motor. Yan, motor siya, 12 volts. Tapos, ayun yung ilaw natin na 12 volts din. Ayan, pakikita ko. Switch natin yan. Yan. Nakapatay pa rin yung baterya natin. Charging lang yung baterya natin. Mga boss, eto, switch natin. Nilagay ko lang dito. Yun. Ayan, tingnan nyo. Papatayin natin. Yun. Yan. Nakakapag-ilaw ka ng ano, sa umaga. Direct po sa solar panel yan. Nakakapag-ilaw ka. Tapos nakakagamit ka ng electric fan. Direct pa rin sa solar panel. Kaya ito pong video na to, very useful to mga boss. Kailangan nyo lang pong ano, i-digest o namnamin o pag-aralan. Yan, pag-isipan. Yan, pag-isipan nyo po kung tama po ba yung sinasabi ko. Yan, hindi pa po dumaan ng ano yan, hindi pa tayo nakaano sa baterya. Kasi yung baterya natin sa gabi siya nagagamit. Ito, sasaksak ko yung electric fan mga boss. Yan. Ito, saksak natin. Yan. Papasok na natin yung ano. Yan. Yan po. Yan po. Malakas na po yan. Pero mas lalakas pa po yan pag marami po yung panel natin mga boss. Apat pa lang po yung panel natin kasi Medyo kulang pa tayo sa budget. Mahina pa kumita yung YouTube channel natin kaya yun. Pangit pa. Hindi pa tayo gaano makabili ng mga pyesa-pyesa. Yan mga boss, sana suportahan niyo po yung channel na to para makabili tayo ng solar panel. Yan, natatawa ako kasi wala nga tayong gaano pambili. Yan. Kaya yung mga nagse-set up po ng solar panel dyan, sabi nga nila mahirap mag-budget. Ito, yung binili kong baterya. B3 lahat to. Yan. Kasi target natin mga 120 na baterya para doon sa ref. Yan. Channel name po natin, Tech and Toink, mga boss. Puputulin ko yung video kasi magte 20 minutes na para hindi na lang ako mag-edit. Next video na po tayo, part 6. Abangan nyo na lang po. Itutuloy natin yung usapan natin mga bossing.